Balileng! Balileng! Anong ginagawa mo dyan? Tingnan nyo si Balileng ko, guys. Matapang na. Nagbabarako na. Ayan oh. Hindi ko lang talaga na kuwan kung saan siya gumaling, mga idol. Ang huling-huling pinakain ko dyan. Ayan oh. Bubuksingan yung dalawa. Oh. Oh na, kaya pa. Uy! Hindi na lumalaban eh. Ayan guys, si Balileng natin oh. Oh. Magaling na siya, naglilinis na siya ng kanyang balahibo. Tatandaan niyo yan si Balileng natin guys. Oh, Balileng pa rin. <laughs> Pero malakas na siya mga idol. Oh. Hindi na masyadong nahihilo. Ayan. Ang naalala ko lang na huling pinainom dyan mga idol, suka. Bali, tatlong beses pala ako nagpapainom kasama sa kanyang pagkain. Suka. Kasi nagtry na ako ng sili, nagtry na ako ng bawang, nagtry na ako ng paminta. Parang walang pagbabago. Pero nung isa sa nag-comment sa atin na suka daw, eto, try ako nang magbigay ng suka dun sa kanyang kasama sa kanyang painom. Ito na mga idol, may pagbabago. Talagang medyo nakaka-recover na siya, oh. Oh, di ba? Masasabi mong makarecover na siya. Pero hindi mawala yung kanyang pagpaling-paling ng ulo. Pero at least, hindi katulad ng dati na pagulong-gulong lang siya. Kaunting galaw niya, gugulong na lang. Pero ngayon, yan. Nangaaway na ngayon mga idol pag may lumalapit sa kanya eh. Tapos nagbabarako na rin siya. Di ba? Malaking tulong mga idol. Try nyo rin sa mga baliling nyo. Pag nagpainom kayo, ay sama nyo, suka. Yan lang huling napainom ko dyan mga idol. Ayan. O, di ba? At least okay-okay na siya, hindi na siya gumugulong mga idol. Ayun lang, thank you doon sa mga nag-comment ng gamot para kay Balileng ko. Kawalang bahan pa yang.